Okay guys, ituturo ko sa inyo kung paano maghulog ng Pag-ibig M P two gamit ang Gotyme Bank app. So punta tayo sa Gotyme Bank, click natin, then click Pay Bills, then click Government, then click Pag-ibig. So ilagay natin kung magkano yung ihulog natin. Click M member I D. So itatype natin yung M P two number natin dyan. Then click Modified Pag-ibig. Then next. Next. Then lagay natin yung contact number natin. So ayan na. So pay now. Click pay now. Then code. Yan na, tapos na. Ma-attach yan sa account natin sa one to two working days. Makikita nyo yan kung ando na yung nahulog ninyo kung may ano kayo, may online Pag-ibig account. Kung nakagawa kayo ng online Pag-ibig account, pwede nyo i-check nyo dun kung ando na ba yung hinulog.